Okay, ito naman tayo mga boss. Karburador ng Barako dos. Oh, twenty twenty-four model na to mga boss. Ginagawa dito, ina-adjust lang yung air screw para mabago yung kanyang, uh, cold start, kasi lagi na lang hard start. Hard starting sa umaga, eh di sa tanghali pa anda rin. Hindi, joke lang yan mga boss. Uh, kapag ka hindi nyo inan-, in-adjust yung air screw, mahirap talaga mga boss. Pwede naman tiyagain na hindi i-adjust. Kaya lang, araw-araw yon. Kada lumamig, mahirap pa andarin. Yun yung isang problema ni Barako dos na lumalabas lalo kapag ka malamig yung panahon. So, ang ginagawa dito talaga, i-adjust lang. Pag ini-adjust naman, okay na yan. So, yun. Uh, may mga inilabas tayo dati na three point five na complete turns para doon sa air screw. Pero, ibabase nyo pa rin doon sa gasolina sinasali nyo. Kasi minsan, nasabi ko nga na three point five, pero hindi naman tumugma kasi maraming mga gasolina ngayon na mas marami yung ethanol content. Kaya hindi nyo pa rin mahanapan ng magandang performance. Then, uh, ina-adjust natin yung compression release spring. Pero yun, inuulit ko nga mga boss, may mga tutorial man dyan na lumalabas. Uh, hindi ako nag-sasuggest mga boss na, kasi yun yung sariling diskarte ko yung mga boss, kasi merong kapag ka napasobra yung adjust nun, masama. Kaya dito mga boss, ito naman dito sa karburador muna tayo. Uh, kapag ka naitunon nyo na nga ng three point five tapos hindi pa rin gaano, adjust pa rin kayo. Tapos meron din mga three point five pero okay yun. Kasi minsan may napapagsalinan tayo na maganda talaga. Pero pag pangit, three point five na yan. Pero medyo pangit pa rin yung andar. So yun. Yun yung pagtutono mga boss. Hindi pag sinabing three point five, three point five na yan. Uh, makakachamba kayo. Pero kung three point five yan, tapos kukumpara nyo ron sa stock na one point seven complete turns, ay mas maganda talaga yung resulta. Pero kaya nga carb tuning, ito tono. Uh, hindi naman sinabing kung three point five na nga, yun na yun. Kasi ibabase pa rin natin yan. Lalo dun sa pagkaka-adjust natin naman dito sa kanyang valve clearance. May connection din yan mga boss. Tapos doon sa spring ng compression release, meron din.
And so ayan, na-tune up na natin. So sa pag-tune up mga boss, may kanya-kanya tayong diskarte. Yan, nasa sa inyo na kung paano nyo ma-adjust. Dito naman tayo sa compression release spring. Ayan. Ayan, may mga tutorial na dyan mga boss. Eh, kaya lang, hindi ako naglalabas niyan kasi, yun nga, uh, pag napasobra, masama. Hindi nyo naman, hindi naman natin masabi kasi kung magdi-D I Y nga kayo, tapos binatak ninyo, napasobra, may epekto yun mga boss. Uh, hindi pa, halimbawa pagkagawa ninyo, hindi pa naman yung pagkagawa eh. In a long run, kada sipa mga boss, doon yung lalabas. Uh, ang unang maapektuhan nun, yung kick gear ninyo mga boss. Kasunod nun, yung katabi ng kick gear. Yun yung mga masisira dyan kapag ka napasobra, no? Kapag ka yung, yung play mga boss, meron yan, may mga eksaktuhang ano yan, adjust dapat. Pero kung nasa sa inyo na rin mga boss, kasi D I Y nga yung mga ginagawa, uh, risk, yung risk na andun mga boss. Kaya lang medyo mahal yung, yung ano niyan, yung pwedeng sirain yung pag-adjust ng spring na compression release.
Ay, hindi pare.
Iba talaga pag may ambagan.
Yun, wala pare. Mahirap yan. Business yan pare. Pre. Kapag namin kita. Kaya naman ng motor ko, ano na talaga. Dati.
Ay,
Ano tayo?
ah.
Oo.
<laughs> Yung mga boss.
Ang grabe ka bibira pare. Parang hindi masyadong birahin yung ano.
Ano ba?
Kasi
Kinuchok niya pati. Kinuchok ka, kinuchok mo.
parang hindi siya masyadong tadyakan. Ibaba niyo muna yung tadyakan. Tapos sa kanya tadyakan. Hindi masyadong nakikita.
May langis. Para
Saan pong gasolinahan ito?
Po?
Saan po kayo nagagasolina?
Petron po, minsan po sa Sea Oil. Sa Ateneo.
Hmm.
Tayo na ako na kayo na ako lang.
Tumaas na.
Siguro sa Manila yung binibili.
Dati po yun ay kahit i- ibabad mo, hindi na andar.
Oo, ay, nagbab... Pumatay ko siya. Sige na sinasabay ko ng minor.
Kare doon.
Mamatay din.
Kare doon tuloy.